One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? May hangover pa ba kayo sa Supranational? Kasi ako, yes, meron pa. Kaya naman, ang tatalakayin natin ngayon ay about update sa mga nangyari dito sa Supranational. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa bagong winner ng Miss Supranational? Tingin mo, deserve nga ba ng Miss Indonesia makuha ang titulo ng Supranational? Oo naman, bakit naman hindi? Bukod doon sa ang ganda-ganda niya at ang diyosa ng kanyang dating, ay talaga namang masasabi ko na panalo naman, panalo naman ang pinakitang performance ni Miss Indonesia. Para sa akin, deserve niya ang titulo ng Miss Supranational. At doon sa mga nambabasa kanya na sinasabi na ko, hindi naman niya deserve. Ay guys, alam nyo, destiny to ng isang girl, kaya hayaan na natin siya at ipaubayan na natin sa kanya ang corona, <laughs> di ba? So yon, so matagal-tagal na rin naman kasi lumalaban na ang Indonesia dito sa Supranational. Lagi na lang sila nagra-runners up, nagra-runners up, pero hindi sila nagwawagi. Ano ba naman yung ipanalo na sila ng Supranational at kagabi nga nakuha na nila yon. So, congratulations Indonesia, mabuhay ka, you did it. O, di ba? Talaga namang masasabi ko, swak na swak naman ang ano, ang laban niya at in fairness naman, deserve niya yon. Oh, so yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na hanggang top twelve lang ang performance na ipinakita dito ni Miss Supra South Africa? Mm-hmm. Siyempre, nag-expect tayo na more pa. Yung tipong papalo siya na hanggang top five, darating siya sa dulo ng competition. Pero okay lang yon kasi syempre, nakita din naman natin yung top five ng Supranational. Talaga naman, well-deserved din naman. Syempre, nalulungkot tayo para kay South Africa kasi iba din talaga yung ipinakitang galing at ang haba ni South Africa, in fairness ha. Pag tinignan mo yung mga bias niya talaga, oh my God, talagang swak na swak talaga. And then, congratulations din kasi nanalo siya ng ano, di ba, Miss Supra South uh, ng Africa serve ano ambassador. So para sa akin, okay, panalo pa din siya at wagi pa rin siya. At least naputungan siya ng corona more than doon sa hindi, di ba? So ibig sabihin, isa din siya sa mga nakikita at potential na pwede talagang makoronahan ng Miss Supranational. Kaya lang may mga mas kumabog pa kesa sa kanya. Kaya okay lang yan. Para sa akin, talaga naman ipinakita niya yung determinasyon niya, yung kakayahan niya, at winner pa rin naman sila kasi ang Mister South Africa, di ba? Sila ang nakakuha ng corona. So, job well done para sa pambato ng South Africa. Actually, sa mga Mister and Miss, ang mga kumabog ay sina South Africa. Kasi Mister sila, tapos syempre ang ano, ang babae nila nakaabot hanggang sa ano, top twelve, tapos nakoronahan pa na uh, Miss Supra Ambassador Africa. So, para sa akin, winner yon. Oo. Kaya sa mga nagtataray at nagtataas ng kilay sa mga taga South Africa, utang na loob, sana naman ma-appreciate naman ninyo yung galing naman nila, di ba? And then, pangalawang winner, syempre si Philippines. O, di ba? Kasi si Miss Philippines, bukod doon sa nakoronahan din yung babae natin ng Miss na Uh, Miss Supra Ambassador Asia and Oceania. O, di ba? Ang bongga-bongga nun. Kasi kinabog niya talaga yung mga magagaling dito sa Asia. Kasi di ba sa Southeast Asia at sa Asia, grabe yung pukpukan talaga. Nandiyan si Miss Myanmar, <laughs> o di ba? Andiyan din si Miss Laos, andiyan din si Vietnam, andiyan din si Indonesia, ah, si ano pala, si tawag dito India, andiyan din si Thailand. So nga nga sila, <laughs> charot. Pero I'm happy naman para syempre sa pambato natin kasi talaga yung Team Philippines talagang grabe ha, may ibinuga talaga silang performance level. Doon sa nagsasabi na wala naman silang ibubuga, malakas pa ang Thailand sa kanila, pero ngayon asaan ang Thailand, di ba? Ah, okay din naman yung Thailand kasi pumasok sila sa semifinals, tapos yung girls nila pumasok sa top twelve. Kumbaga, job well done. Pero tayo, syempre, mas job well done talaga. Kumbaga, very, very well. Ganon. Kaya, be happy dahil iba din yung performance na ipinakita ni Miss Philippines dito. So, ako masasabi ko, winner. Di ba? Winner tayo dyan, promise. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Sasagutan ni Miss Thailand sa top twelve. Well, ang masasabi ko, magaling din si Thailand kasi kung iisipin mo, yung kuda niya ay talaga namang winner na winner at grabe, grabe talaga yung, yung kanyang ano, <laughs> fantastic talaga yung mga sinabi niya din at yes, maganda, pero hanggang dun lang talaga. So, syempre, ang Miss Supranational, hindi pa rin sila nawawala dun sa authenticity na tinatawag at gusto nila talaga yung kandidata ay authentic talaga ang mga sinasabi. Kaya, Ayun, so hanggang dun lang ang narating ng kandidata nila. Pero okay lang yun kasi talaga namang ipinakita din naman talaga ni Miss Thailand na palaban siya sa competition na to. So, better luck next time. So, si Antonia pa lang talaga yung masasabi natin na best candidates ng Thailand, oh, <laughs> di ba? Pero hindi, ah, may nag-first runner-up na from ano, from tawag dito, from uh, Thailand. At tayo din may nag-first runner-up na rin. So, quits na tayo. Thailand may isang corona. At saka may runners-up. Tayo naman may isang corona at may runners-up. Eh, quits yun. Pero mas lamang pa rin ang Philippines kasi ngayon meron tayong Miss Supra Ambassador. So, malay mo next year sila naman. <laughs> O, di ba? And then, para naman sa sunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Queen and King ng Supranational? So, tingin mo, Mama Sam, best candidates talaga ang napili ng Supranational ngayong taon na to. To be honest, ako ha, dito kay Miss Indonesia saka kay Mister South Africa, masasabi ko, bongga. Para sa akin, bongga. Ma- maganda ang, ang kandidata ng Indonesia, maganda ang naging bagong Miss Supranational, at parang masasabi ko din na talagang best talaga yung dalawang to. Kahit yung Mister D naman kasi talagang magaling din yung profile niya. So congratulations sa kanila. Congratulations sa bansang Indonesia. Waging-wagi sila ngayon. At congratulations din sa South Africa. To be honest, ako ha, sa puso ko, wala akong nararamdaman na bitterness sa kanila. Kumbaga parang happy ang nararamdaman ko para sa mga bansang South Africa at saka sa Indonesia ngayon. Kasi naman, syempre si Miss Indonesia parang lagi talaga sila naghahangad na manalo sa competition at never stop talaga, manalo lang sila. So ngayon nanalo sila, so matagal-tagal na rin naman sila lumalaban. Mas mahirap naman yung mga attitude, ano, may mga attitude na girls yung ipinanalo tapos 'di ba, lalaki yung ulo nila. Eto naman si Miss Indonesia, mabait naman to. At saka friends niya si Miss Philippines. At saka, alam mo yon, ang masasabi ko, sobrang sweet din niya kay Miss Philippines talaga. Kaya sabi ko, okay lang yan. Job well done na tayo dyan. Diba? So yon, mabuhay, mabuhay si Miss ano, mabuhay si Miss, tawag dito, Indonesia. Ano naman daw ang masasabi ko sa mga na-El Tokuyong kandidata katulad ni Miss Vietnam at saka Venezuela? Well, so hindi lang naman sila yung na El Tocuyo, madami din naman. Nandiyan dyan sila Malaysia, andiyan dyan sila Miss Laos, andiyan dyan yung iba't iba pang mga kandidata na ine-expect mo rin ng malakas pero hindi nakapasok, di ba? But nandoon ako na nakakalungkot kasi syempre yung Vietnam, laban na laban din tong Vietnam, di ba? May pabalahibo pa nga sa kanyang ano, sa kanyang eksena, pero Wow, <laughs> di ba? Los Valdez ang lola mo. Pero okay lang yan. So, yung parehas na V, hindi swerte ngayon sa Supranational. Baka sa Miss Universe, swertehin sila. Di ba? <laughs> So, yan. So, nakakaloka, shocking, no? Magkasunod na V pa. Eh, kasi yung judges, hindi na sila pinanood. Yung rumarampa sila. Kaya parang sa gano'n, hayaan mo na yan. But, laban na laban din naman. Si Venezuela, laban na laban din naman. Si Vietnam, laban na laban din. So, ayan. So, dapat huwag kayo puro laban lang. Dapat samahan nyo rin ng puso. At saka samahan nyo rin ng yung nakikita na authenticity na tinatawag. Kasi napaka-importante nun sa isang pageant. Diba? So, yan. So, good luck. Good luck na lang sa kanila and better luck next time. Nakakalungkot man isipin na na El Tocuyo sila ng bonggang-bongga. El Tocuyo talaga, no? Pangit pakinggan. Pero wala naman tayong magagawa kasi ayun yung desisyon ng judges para sa kanila. Siguro may mga nakita sa kanila na hindi ka nais-nais <laughs> ng para sa mata ng judges. Kaya ayun, in El Tocuyo sila ng bonggang-bongga. Ayun lang naman yung mga nagiging dahilan eh. Kung hindi sila swak doon sa panlasa ng judges, irritable sa kanila, eh, wala tayong magagawa doon kasi syempre, ang judges ang magdidesisyon kung sila ba ay papasok o hindi, or nagagalingan ba sa kanila yung judges o hindi, or hanggang doon na lang talaga sila, <laughs> di ba? But better luck next time. May isang taon pa naman. Sa isang taon, so try uli nila. Malay mo sila na ang sumunod na Miss Supranational. O, ah, di ba? Saka hindi, nung nakaraang taon nga, swerte-swerte ni Vietnam kasi si Vietnam nakapasok siya sa ano eh, top five, di ba? Nung nakaraang taon na hindi mo naman inaasahan. Saka iba yung Vietnam nung nakaraang taon, simple-simplihan lang, hindi mo siya marunong magsalita ng English, pero kumakabog ang lolo mo, <laughs> di ba? But eto, ngayon kasi, nakakapagsalita nga siya, pero iba yung dating. So, sabi ko siguro, ang hinahanap talaga na Supranational, yung authentic, yung simplihan lang, tapos ando doon na, alam mo yon, yung gusto nila, yung kakabog talaga para sa laban. And then, of course, Alethea. Alethea Ambrosio, Mama Sam. Tingin mo, dapat ba siyang sumali pa sa ibang pageant at kung anong pageant ang dapat niya salihan? Mm-hmm. So ako para sa akin, sa ipinakita dito ni Alethea na talaga naman nakakatuwa at nakaka-surprise kasi she, and job well done talaga. Marami talagang bumabatikos sa kanya, marami na didismaya sa kanya ipinakitang performance, but si Alethea hindi siya kahit kailan na alarma, kumbaga unbothered queen. Yes, natuwa ako sa kanya. Nung lumaban siya ng The Miss Philippines, doon pa lang sabi ko, ay gusto ko to yung kandidatang to. Kasi talagang ano siya, laban na laban. And then, yung lumaban siya dito sa Miss Supranational, yung unang dating nila, yung sashing ceremony, nakita mo na kagad yung kumpiyansa niya sa sarili niya.
Yes, naramdaman ko rin na hindi siya makakatungtong ng top five, pero naramdaman ko na may something na magiging special para sa kanya. Ayun pala yon, yung Supra Ambassador. So natuwa ako. Kaninang umaga nga pagising ko, pag-check ko, akala ko siya na yung winner. Tapos ayun pala, ano pala, tawag dito, ah, ambassador. So natuwa ako kasi bago to, bago sa mata ng, ng lahat, bago sa paningin natin. Kumbaga yung laban ni Alethea, hindi lang siya hanggang top ten, di ba? Hanggang top twelve. Kumbaga, meron talaga masasabi mo na may na-appreciate sa kanyang galawan. At isa tong appreciation para sa Pilipinas sa ipinakita ng ating kandidata. Kaya nga sabi ko nga, total suma, ang pambato natin ay talagang winner. And then doon sa mga nambabas sa kanya, sana, ayan, matuto tayo na instead na i-bash natin yung kandidata, ay suportahan na lang natin. And then number two, syempre, masaya ako para sa atin lahat dahil sa mundo ng pageantry, kahit hindi tayo nakakakuha ng corona, lumalaban ang bansa natin. Di ba? So, yung nailaban nila ng maayos yung bansa natin, job well done na yon. And then, kung sana sumali pa siya sa ibang pageant, I think it's enough na para sa kanya yung Supranational. So, mas gusto kong manatili siya na Miss Supranational uh, Ambassador uh, from Asia and Oceania. At remarkable na yan para sa akin. So, mabuhay ka, Alethea. Job well done talaga. So, yan. So, sana marami pang sumunod na Alethea na sumali sa pageantry. And then, para naman sa huli nating chika, syempre, kaabang-abang, Tarah Valencia, Mama Sam, tingin mo, kakabog ba sa next year para sa Supranational? Alam niyo, sa totoo lang, wala namang pagdududa. Yung ganda na meron itong si Tarah Valencia, yung galawan niya, yung performance niya, alam mong kakabog to at e-eksena sa susunod na taon sa Supranational. Pero syempre nandoon ako na sana wag sayangin ni Tara yung paghahanda na nakalaan para sa kanya. Meron siyang one year mahigit mula ngayon na pwede niyang i-develop pa yung sarili niya para mas maging isa pang matured na kandidata sa Supranational. And then, malay ninyo, di ba? Swertehin tayo sa mga kamay ni Tarah Valencia. So, kailangan lang siguro ni Tara konting level up at saka, ayun nga, yung maging matured pa siya more sa mga ginagawa niya. So, good luck, di ba? So, ako looking forward ako sa darating na laban ni Tarah Valencia sa Miss Supranational at naniniwala ako na aariba naman yan ng bonggang-bongga. At para sa akin, Tarah Valencia ay isa sa mga kaabang-abang at Malay ninyo, siya ang mag-uwi ng corona ng Supranational. Hindi naman ilalagay ni Mama J yan dyan kung hindi naman siya magaling, di ba? So, yon. So, tiwala at suporta ang ibigay natin sa ating kandidata. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below nyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated. Always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.